Yun pong kumukonsumo ng kuryente, 2,000 isang buwan pababa, pwede na po nating ilibre yun.
Nasa Senado na si Marcoleta. Ito, magandang pag-usapan to. Tayo sa mga tumitingin. Ito ang bobo lamang. Sa'yo, matutupad ba to? Hindi sila bumabase sa metro, 300 lang ang babayaran mo.
Yan ang may posibilidad na mangyari.
Imposible, malabo pa sa malabo yan.
Marami
Imposible, malabo pa sa malabo yan.
magrereklamo sa...
Uy, may balita ako ngayon ah.
Oh. Oh.
Oh, <laughs> alam mo na balita ako ngayon?
Ano yan yan?
Ha?
Ano nga?
Sabi ni Marcoleta, tatanggalin niya na daw yung 2,000 pesos, libre ka na daw sa kuryente.
Oh. Ba, magandang balita yan, ha?
<laughs> Kapag mababa daw, <laughs> kung below 2,000 daw ang bill mo sa kuryente, ano daw, sabi niya gano'n, maliwanag to, napanood ko yung video clip sa Facebook, sa YouTube.
Ah, okay.
Libre ka na daw pag 2,000 ka na, pag below 2,000 ka.
Naintindihan ko na. Kaya pala maraming bobotanteng bumoto kay Marcoleta. Kasi nakita ko rin yung clip na yan na talagang umugong sa social media.
<laughs> Di, maingay na maingay ngayon sa loob ng social media yung usapan.
Mm.
Ang kwento ng matanda <laughs> sa isang rally, eh, yung total, ililibre na daw.
Oh. <laughs>
Hindi na daw pagbabayaran. Ang tanong dito, pag-usapan natin.
Oo.
Ano ang magiging epekto nito sa ekonomiya ng bansa at ano ang magiging epekto nito sa taong bayan? At pangatlo, matutupad ba ito ng paparating na sa Senado na si Marcoleta?
Naku.
Ito, magandang pag-usapan to kasi alam mo naman, di ba, isa tayo sa mga tumitingin sa mga ikagaganda ng bansa natin.
Totoo. Totoo yan.
Subalit, gusto natin malaman kung ito nga ba ay kwentong pambobo lamang.
Kayang gawin. <laughs> Oo.
Di ba? Kwentong pambobo lamang.
Totoo yan, totoo yan.
Para sa'yo, matutupad ba to?
But para sa akin, malabong mangyari yon. Napakabigat ng kayang i-gawin or dapat gawin para dyan, para mapababa or maging libre ang kuryente.
Yeah, totoo yan.
Kasi maraming babanggaing korporasyon, maraming babanggaing batas or babaliing batas para lang maisagawa siya. Kumbaga magba-back to zero tayo pagdating dyan eh. Unang-unang tatamaan kasi dyan is yung ekonomiya ng Pilipinas.
Correct.
Kasi isa yan sa mga nagpapataas ng ekonomiya natin eh. So kung walang magkukuha ng pondo mula sa kuryente ng Pilipinas,
Hindi, <laughs> bakit nakakatawa nun, ha?
paano, 'di ba? Saan siya manggagaling? Saan siya magmumula? Naiintindihan ko pa yung 20 pesos per kilong bigas na nanggaling sa NFA, pero yung libreng,
Sinubsidy kasi 20 pesos ng bigas, sinubsidy ng gobyerno.
oo, sinubsidy.
Baka yun din ang gusto niya mangyari, subsidy rin yung kuryente na 2,000 pesos.
Pero yung
Baka mag-shutdown ang ekonomiya natin.
shutdown tayo nun.
<laughs>
Baka imbis na umangat ang Pilipinas, is lalong lumubog tayo dito.
Hindi, ang tanong ko dito, number one, kung 2,000 below ang bill ng tao ay libre na, ang tanong dito, saan babawiin yung kakulangan ng company?
Yun nga.
Di sa taong bayan din.
Sa taong bayan din, di ba?
So, ibig sabihin nito, for example lang, ganito, magdo-domino effect yan eh. Sa totoo lang ha, ito, speculation lang natin.
Oo.
Nag-usap tayong dalawa.
Totoo.
Nag-usap tayo ngayon. Speculation ko to. For example, tumaas ang gasolina, tataas din ang bilihin.
Totoo yun.
Sasabay yun. For example, ito, Meralco.
Pabababain ng Meralco.
Ano gagawin ng Meralco? Hindi pababa ang bill natin. Sino magsasuffer nito? Taong bayan.
Taong bayan din.
Di ba?
Malaki ang chance na mag-shortage rin tayo sa kuryente kapag ganyan ang gagawin. Maraming investor, maraming umaasa sa kuryente na nila na ginagamit natin.
Malulugi.
Malulugi at malulugi sila.
Kasi tingin mo ganito. What if kung sinubsidize yan? Sabi natin, yun yung pangarap niya eh. Ay, hindi pala pangarap, pangako niya.
Oo. Pangako niya sa mga bobotanteng bumoto sa kanya.
Pangako niya yun, hindi pangako. <laughs> Hindi ah.
<laughs> Pangako niya.
Ito, ang tanong kasi dito, ang pinakamatinik dito, isa-subsidize natin yung tao.
Oo.
Ang tanong sa subsidize ha, pag sinubsidize mo ba yan, ang tanong ito, yung ekonomiya ba natin mag-grow?
Yung kuryente. No, I don't think so.
Paano for example, maraming Pilipino ang hindi umaabot ng 2,000 ng bill.
So lahat ng Pilipinong gumagamit ng kuryente, libre na.
Libre na.
So saan tayo ngayon naasa?
Ngayon, ang tanong dito, paano ngayon yung mga nagbabayad ng regular, kagaya natin?
Ng regular, exactly.
For example, ang bill ko sa kuryente, hindi naman umaabot ng 2,000. Ang bill ko sa kuryente, umaabot ako ng 6,000 dito sa bahay.
So antimano, ikaw ang obligado magbayad samantalang
So yung 6,000 ko na yun, there is a possible na yung kung hindi kayang bayaran ng Meralco, na ihuhugutin niya rin yun sa mga consumer.
sa mga, exactly, doon rin pupunta yun eh.
Di ba?
Doon rin kukuha yun eh. Doon huhugot yun.
Kasi yun na, kung yung nawawalang kuryente nga sa mga jumper, ichina-charge sa atin.
Kumbaga. Oo, charge yun eh, di ba?
Ito yung malawakan na para sa akin, na legal na jumper.
Exactly.
<laughs> Hindi, legal na jumper.
<laughs>
May kondador ka. Hindi ka nagbabayad ng kuryente, hindi umabot ng 2,000.
Oo.
There is a possible na i-charge yan doon sa mga consumer.
Sa mga consumer. Kaya there's a tendency rin na tataas rin yung paniningil nila sa mga totoong nagbabayad, di ba?
Di ba? Ng kuryente. Correct.
Napaka-unfair nun. Kaya nga may mga law tayo na nagsasabi na or nagbibigay ng karapatan or maging competitive pagdating sa marketplace sa paglalaganap or sa pagbibigay ng kuryente. May mga law tayo dyan.
Yun yung sinasabi ko dito. Yung sinasabi ko dito. That is very impossible.
Exactly.
Napaka-imposibleng mangyari niyan. Yan yung ano eh, yan yung sinasabi niyang pinangako mo na mapapako.
Mapapako. Totoo yun.
Alam mo sa totoo lang ha. It's ano eh.
Nakaka-degrade sa tao eh. Alam mo, I remember the former President Duterte promised for the Filipino people na magkakaroon ng 7 pesos na bigas. Pero mas malala pa to sa 7 pesos na bigas ni Duterte.
Grabe.
2,000 below libre kuryente ni Marcoleta.
Imagine mo ilan ang consumer na nagkakaroon ng bill below 2,000. So kung lahat yun magiging libre, ang magbabayad na lang is yung mga tao na sa tingin mo is merong small or medium business, yung may mga taong may hawak na malaking kumpanya, yun lang ang magbabayad. Eh napakarami, mas marami ang taong may bill or electric bill na 2,000 pababa.
Oo, napakarami.
Di ba?
So imagine mo, there is, natin yung 60% ng tao yung naglumalagpas ng 2,000. There is a 2,000 below na 40%. Ang laki nung itatapas sa atin.
40%. Ang laki nun. So imagine mo yung 40% na yun, huhugutin ngayon yun sa 60% na totoong nagbabayad ng tama.
Kung iyaan ay hindi isa-subsidize ng gobyerno.
<laughs> Oo. Ang sakit. Ang sakit nun.
Ang sakit, di ba?
<laughs> Grabe yun.
Alam mo, ikaw, ako, tayo magsasuffer nun.
Napaka-unfair.
Ako hindi ako maangal. No, hindi ako maangal kung makakatulong sa bayan.
Oo.
But, para sa akin, huwag natin gawin bobo ang taong bayan.
Oo, totoo yun.
Hindi natin pwedeng gawin bobo ang taong bayan dito eh. Alam mo, sa totoo lang ha, sa totoo lang, yung pangako niya niyan ay malabo pa sa malabo na mangyari. Maraming tatamaan na businesses dyan at maraming magko-collapse.
Collapse, totoo.
Baka alisan tayo ng binibilan natin ng ano.
Oo, hindi lang yun, pati ng mga investors natin, siyempre, di ba? Kasi isa yun sa mga inaasahan din natin eh.
Ito, unang-una, alam mo, nagkaka-shortage pa tayo ngayon sa pagdating sa pag-distribution ng kuryente.
Oo.
May ilang probinsya sa atin na nagkaka-shortage pa, namamatayan pa.
Talagang wala pa rin, namamatayan pa.
Di ba?
Yeah.
Naalala mo, nagbakasyon tayo sa probinsya, namatayan pa yung resort na pinuntahan natin.
Exactly, sa Pangasinan, which is common issues nila yan.
Pangasinan. O, tapos, common issues nila na hindi tama yung supply ng kuryente.
Oo.
Tapos ngayon, magsasubsidize pa tayo o magpatapyas pa tayo na ililibre pa natin ng 2,000 pesos.
Fan ba si Marcoleta ng fairy tale? Parang hilig niya mangarap ng gano'n ah. <laughs> Ang kulit niya eh, no?
<laughs> Oh, baka. We don't know. Hindi natin alam kung ang pagkakapanalo is fairy tale din.
<laughs>
But I'm looking forward para sa kanya.
Oo.
Kung kaya niyang gawin to sa Pilipinas nang hindi maaapektuhan ang ekonomiya natin at ang mga business owners, well, papalakpakan ko siya.
Ang ekonomiya natin. Oo. Oo, kahit naman ako.
Pero kapag ito nagawa niya at sumablay at bumanda ito sa taong bayan at sa mga consumer at sa ating gobyerno, eh, babatikusin ko to.
Eh, durog siya. <laughs> Totoo. Kailangan dikdikin yan. At the same time, saan ka nanggaling, boy? Kumbaga, parang hindi ka naman nag-aral ng batas.
Number one, we don't have nuclear power plant.
Oo, isa pa yon ng ibang bansa.
Hindi tayo kagaya ng ibang bansa.
Totoo.
Hindi tayo kagaya ng ibang bansa. We don't have nuclear power plant na We can sustain our own energy na kaya mag-generate ng sarili natin.
Energy or electricity.
Hindi na tayo bibili ng coal, hindi na tayo bibili ng mga diesel, hindi na tayo bibili ng gasolina para mag-produce na mag-produce ng kuryente.
Oo. Totoo. Gasolina. Totoo. Kaya nga,
Hindi tayo katulad ng ano eh, ibang bansa eh. Nandun ako nalulungkot eh. Alam mo, ayokong paasahan yung taong bayan eh. Gawin mo na lang dapat. 'Di ba?
pero kung sana man magbibigay ka ng plataforma or propaganda sa tao, dapat naman yung masasabi nating posible sa realidad na mangyayari.
Yes, correct. Correct.
Hindi yung magbibigay ka na naman ng broken promises tapos aasahan mo yung mga bobotanteng boboto sa'yo.
Eh, yun na nga ang matindi doon. Yeah.
Nabasa ko yun, binabatikos yan ngayon sa social media. Kumbaga, ang daming naghahanap ngayon, nasaan na yung libreng kuryente namin?
<laughs>
Sabi ko, totoo ba to?
Baka mamaya, yung Meralco ibigay sa inyo yung ano, yung inyong tawag nito, bill.
Seryoso ba to? <laughs> Bill.
Makita mo yung ano mo is 1,999, kulang pa ng piso.
<laughs> So, libre na ako.
Ay, di, libre ako! Libre ako!
Mamaya siguro na Meralco, maraming magsasabi, libre na kami dapat. <laughs> 2K pa mababil namin. O kasabi ni Marcoleta yan.
<laughs> Marcoleta, eh, Marcoleta, 2K bill.
Malamang ang magiging sagot ni Meralco, di dumiretso ko kay Marcoleta.
Yung Marcoleta.
<laughs> Ang kulit niya eh.
<laughs>
<laughs> Imposible mangyari yan, Koy. Sobra.
Kaya ako naman, tinitingnan ko pa rin.
Napaka-imposible. But there's a chance.
Baka kaya niyang gawin.
Maybe there's a chance, a possibility.
Maybe.
Pero we'll see sa 3 years or sa termino niya ngayon.
6 years, 6 years, 6 years, 6 years.
6 years sa termino niya ngayon, baka naman magawa niya ng paraan. Baka naman may kaya siyang i-bend para sa mga bagay na yan.
I don't think so.
Pero,
I think hindi kaya. Alam mo ah, pero meron akong isa na kinabiliban na isang probinsya.
okay.
I mention ko na Nueva Ecija. Ang Nueva Ecija may sariling corporation, grid corporation. Yung corporation nila doon malupit. Alam mo, hindi sila babase sa reading ng metro mo. Sila ang gusto, sila dapat ang ehemplo.
Ehemplo, yeah.
Hindi sila bumabase sa reading ng metro. The first time ko nakita, it's a part of municipal to eh.
Oh, additional knowledge sa akin yan.
Oh, municipal to.
Sige, go.
Hindi sila bumabase sa metro kung ilan ang kinain, no, kilowatts na kinonsumo mo. Bibilangin nila kung ilan ang tao sa bahay mo. For example, tatlo kayo sa bahay.
Ah,
Apo, ikaw, lola. No, ay lolo, lola. Tapos apo. So, tatlo lang kayo. Tatlo lang kayo sa bahay. 300 lang ang babayaran mo.
so per head sila nagka-count kung magkano babayaran sa bill ng kuryente.
Per head nagka-count. Correct. Sa Nueva Ecija nang nangyayari yan. Per head ang bilangan.
Maganda.
Ngayon, kumonsumo ka man ng sandamakmak na kuryente, ang ikukonsume pa rin sa'yo ng local government ng nakakasakop sa'yo sa Nueva Ecija, based pa rin sa ulo ng tao.
It's based pa rin sa number of heads. Oo.
For example, lima kayo sa pamilya nyo.
Maganda.
O, 500 lang ang babayaran mo kada buwan.
Yan ang may posibilidad na mangyari.
Yan ang pinakamagandang mangyari. Kasi, ang ginawa nung LGU ng Nueva Ecija, I don't want to mention the municipal of Nueva Ecija.
Oo.
Ang ginawa niya, yung pinasok niya kasi sa co-op.
Oh, I see.
Nilagyan niya ng kooperatiba yung nila para mai-subsidize ng kooperatiba yung kakulangan sa kuryente.
Yung kakulangan sa kuryente.
Baka din ganoon ang gagawin ni Honorable Marcoleta.
Yun ang maaari, pero kasi sa sobrang kulit niya parang malabo pa din eh.
It's very hard kasi nationwide to eh.
Nationwide ang pinag-uusapan natin dito eh.
Hindi to pang municipal lang eh. Sa municipal, I understand kung sa LGU lang mangyayari yan, kayang gawin.
Oo, hindi to LGU lang, kumbaga. Kayang gawin. Pero kung national,
Pero kung yan national, eh, imposible, malabo pa sa malabo <laughs> yan.
maraming magrereklamo sa bagay na yan.
Correct.
Maraming negosyong babanggain, may mga batas na babanggain yung part na yan na tipong magiging malaking question sa credibility niya.
Baka mamaya maapektuhan pa yung mga kaalyado niya.
Oo, isa pa yun.
Na may mga shares doon sa ano.
Totoo <laughs> yun, di ba? Kasi imposible namang ano eh, na merong
<laughs> Ayoko na sabihin, may alam ako senador na mayroong stockholder doon sa ano.
sa, oh, okay.
Bulong ko sa'yo mo, mamaya.
<laughs>
<laughs>
Di ba? Imagine mo yung hindi lang private sector or corporate ang babanggain niya rito, kundi rin yung mga businessman, mga investors, lahat yan kailangan nilang kausapin, kailangan nilang anuin,
Ligawan.
ligawan para lang mangyari yung gusto niyang mangyari.
Correct.
Meron din tayong law na naglalabas yan kung saan mas pinagtibayan ng may Magna Carta for Electricity na kung saan pinapaliwanag doon na kaya ginawa yung batas na yun is para maging competitive, maging efficient para sa lahat, consumer man or businessman, ang kuryente natin when it comes to market.
Correct. Isa pa yan. Correct.
Kaya sabi ko, napakalaking bagay na babanggain niya kung sakaling yun ang papangarapin niya, maging libre ang bill ko.
Hindi, pangarap, pangako niya yan.
Hindi pala pangarap, pangako pala.
Nagsa pangarap.
Yung pinangako niyang yun.
Pangako.
So, dun pa lang, napakalaking questionable na. Diba? Kasi if I'm not mistaken, Marcoleta is an attorney.
Yes.
Tama? So, dapat may alam ka sa batas.
Correct.
So, questionable pa rin doon yung credibility niya. Nasaan ka doon sa part na yun?
Ang problema kasi nito, nadala ang taong bayan doon sa ano yun, sa matamis na pangako na yun.
Totoo. Actually, kahit ako naman, kung manonood ako ng ano niya, baka madala rin ako eh. 2K, libre na pababa. Baka ako hihiyaw din eh.
Oo, kasi malaki.
Pero kung ikaw kasi yung tipo ng tao na magiging resourceful ka at aalamin mo na is it possible or not? Doon papasok yung pagiging resourceful na kaya ba talaga? O questionable ito na baka pangako lang na mapapako to.
Yun ang ating pag-usapan.
Diba?
But anyway, Kuya Kev, nais ko tanungin yung mga kababayan natin. Sa tingin nyo ba, possible ba na pwedeng mangyari na magkaroon ng 2,000 pesos na libre na sa Meralco? Pababa, 2,000 pesos pababa. O, sample, 1,999.
999.
Bayad ka, bill mo is libre ka na.
Ang bill mo, libre ka na.
Possible kayang mangyari yan?
Sa tingin nyo, kaya?
Kasi sa tingin nyo ba kaya yan? At kung talaga nga bang working at effective yan? Well, maraming maraming salamat sa pakikinig sa amin dito. Pauna pa lang ito dito sa War Room na pinag-uusapan namin kung saan isa ito sa mga dapat nating malaman at pagtutuunan ng pansin. Kasama ko si Kuya Heb at ako po si Biyahe ni Koy. Hindi kami titigil sa panahon na to upang saliksikin ang mga pangako ng mga politiko na nais namin malaman pa. Nothing is impossible nga ba sa 2,000 pesos below? <laughs> Malalaman natin yan. Kuya Heb, maraming salamat sa oras.
Yeah, thank you very much.
Abangan natin ang ating mga kababayan sa susunod na pagkikita. Please don't forget to follow, like, and subscribe to my YouTube channel, Biyahe ni Koy TV. Hanggang sa susunod natin pagkikita dito sa War Room, mga kapatid. Maraming salamat po.